Buenos dias, damas y caballeros. As a student studying to become a priest, believe it or not, at the uh, University of Santo Tomas, and I was then studying Latin. Siyempre, kung maging pari ka, dapat uh, ma- makakabasa at makakaintindi ka ng Latin. Baka mapadala ka sa Rome. Ha? <laughs> Yung mga ibang uh, mga kaparian namin na natuloy, naging pari na talaga. Uh, nag, uh, siyempre, na-assign sa Rome. Si, kasama dyan yung dati kong uh, mentor na si Father Bonnie, na naging pari talaga, Bonnie Tago. Ah, at saka iba pa mga kaparian. Ha? So, na-encounter ko itong term na sa Latin. Uh, sabi dito, Quos Deus volt perdere prius dementat. <laughs> uh, naka, naintindihan niyo ba yun? Ay, ibig sabihin nun, those the gods wish to destroy, they first make mad. Yung mga taong gustong sirain ng Diyos, ginawa niya munang loko-loko. Parang ganito nangyari ngayon eh, sa politika eh. Lalo na yung mga taong sumusuporta kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Nakita natin, mga dati sanang matitino mga tao. Tulad ni, uh, ni former General, sayang, General pa naman. Ha? Ah, uh, uh, si Johnny Macanas, karespeto, respetableng, uh, respetableng general, ngayon pinagtatawanan dahil kakasuhan na siya. At uh, isang kapitan na Dado Enrique, ngayon uh, pinagtatawanan rin dahil pati yung batch niya sa P M A nilaglag siya. At uh, walang nangyay at uh, nilangaw yung uh, manifesto niya of uh, withdrawal of support kay President Bongbong Marcos. At earlier, uh, uh, binalita rin natin yung mga magagaling daw na lawyer ng uh, S M N I na naghingi uh, ng temporary restraining order para sa suspension ng S- one, ma- one month suspension ng S M N I na inisyuhan ng National Telecommunications Commission. Pero nilecturan ng Court of Appeals at uh, itinapon yung kuha nila, yung, yung petition for T R O. At sinabi, hindi nyo ba nababasa yung court procedure? Sana in-exhaust nyo muna lahat ng mga Gumawa muna kayo ng lahat ng legal remedy. Doon kayo sana humingi ng ng uh, ng uh, ng uh, ng remedy sa National Telecommunications Commission. Doon yung sana nag-file ng motion for reconsideration para i-reconsider nila yung kaso nyo. At uh, yun, yun na nga ang ginawa nila this week. Pero after, napahiya na sila. So, you know, what, uh, what, uh, how evil, no, destroys uh, otherwise uh, good careers, good mental aptitude ng mga tao, nahibang at naluloko in the face of evil or in support of evil. At uh, dagdag na naman natin dito. <laughs> Dagdag na naman natin. Isa pang uh, D D S na ngayon ay uh, sin, uh, mukhang pumalpak na naman sa legal strategy niya at uh, uh, sinabi ng isang miyembro ng uh, ng uh, uh, Integrated Bar of the Philippines or I B P na parang na wow mali daw sa file niya ng petisyon sa Supreme Court pa man asking the highest court in the country to deport I C C or Integrated Bar of the uh, or uh, International Criminal Court investigators who come into the country to investigate the extrajudicial killings uh, conducted allegedly or ordered by former President Rodrigo Roa Duterte and his minions. So sayang kasi magagaling pa sana ito mga lawyers who are uh, revered as uh, authorities, as legal eagles in our society, pero yung pagsabihan ka, wala. Wala yun, wala yun petition mo. Lacking in form and substance. Kumbaga, kulang yung pag-aaral mo sa batas. <laughs> Parang ganun eh. So, ito nga ang sinabi nitong si uh, Attorney Albert Hidalgo ng, ng uh, former president pa naman of the Integrated Bar of the Philippines, Leyte Chapter. Sabi niya, walang mangyayari dyan sa petition final ng D D S lawyer na si Ferdinand Perito at isa kasamang isa pang O F W dyan sa Office of Clerk of Court in Calbayog City, kung saan hinihingi niya na ang Supreme Court na mag-issue ng deportation order sa, sa mga I C C investigators. Sabi ni Attorney Hidalgo, Uh, ang kwan daw, ang, ang aksyon daw ginawa ni Perito lacks a cause of action. So parang may problema sa procedure, hindi niya talaga alam kung anong gusto niya gawin or ano, kung whether may otoridad ba siya para mag-file ng petition. Sabi pa ni Attorney Hidalgo, my prediction is this will this petition will be the, dismissed by the court for want of legal standing to sue. Sabi niya sa interview na uh, ng Philippine Daily Inquirer. So in short, uh, wala siyang personalidad para uh, to take this action. Wala siyang uh, legal standing, legal right to do this. Sabi pa ni uh, ni nitong I B P, former president ng I B P, what is his legal standing to file action? Is he a proper party? Is he part of those who will be investigated by the I C C? Yan, tama rin naman. Kasi hindi siya parte ng uh, ng kaso na ito. Eh anong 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 personalidad niya? Anong legal standing niya to file this to file this petition? Uh, hindi naman siya party to the case. Hindi naman siya iniimbestigahan. At sabi niya, wala naman wala naman siyang sinabi sa petition niya na inauthorize siya ni former President Rodrigo Roa Duterte na talagang party to this case as a uh, as a kwan as a uh, as the one uh, subject uh, of the uh, as, as accused in the case, or wala naman siyang uh, authority given by Senator uh, Ronaldo De La Rosa or Bat Bato uh, or si Bong Go or si Sara Duterte or si Vitaliano Aguirre na inimbi- talagang iniimbestigahan ng I C C investigators. So sabi niya, in short, <laughs> ha, parang nawaw mali na naman, procedurally wrong. Sayang naman <laughs> talaga. Eh siyempre, pagtatawa na naman ito kung itatapon na naman ito ng court, ng korte sa trash can, kasama lang itinapon yung uh, Court of Appeals, yung uh, petisyon ng uh, ng S M N I na, na file nila. Uh, ito, medyo sikat pa naman ito noon, attorney, attorney and former congressman uh, uh, Suplico. Pero <laughs> ngayon nasisira na dahil sa dahil sa S M N I issue.
At uh, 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 sa una nito, as a backgrounder, doon sa hindi familiar sa issue na ito, yun, ito nga si Attorney Perito ay uh, nag-file ito ng kwan, ng, uh, ng petition na hinihingi na uh, sovereign country daw tayo with elected persons including uh, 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 President Duterte, na kaya they are within the right to to yun na, yung mga uh, to undertake yung mga killings of uh, suspected drug lords. Pero sa earlier vlog natin, para pwede mga kompet- kakompetensya lang nila ito, sabi ni ni Lascañas. So sabi niya, kaya illegal act ang ginagawa ng mga taga-I C C by coming into the country to investigate. So pero ngayon, uh, uh, mukhang uh, mapapa mapapahiya itong si Perito kung uh, maging totoo itong sinabi ng uh, uh, Integrated Bar of the Philippine President na si Lawyer Hidalgo, Alberto Hidalgo, na tiyak ma-dismiss ito. In short, uh, you go back to law school, <laughs> Attorney Perito. <laughs> Or kaya uh, <laughs> ha? Or kaya sa tawag namin diyan sa sa uh, Zamboanga, bongok, <laughs> bongok, or uh, nung bata pa tayo, when we were start, started to to learn to read, meron meron isa sa mga binabasa natin, Beobo, Beobo, ha? Beobo, Beobo. Ang uh, ang biro naman diyan, Beobo, Beobo, Beobo equals bright. <laughs> O siguro bright na nga. So yan, the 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 those who the gods, ha? Uh, want to destroy, they first make mad. <laughs> Mad na. Loko-loko na sila. Yung kahit alam ng batas, nawawala yung pagkaalam sa batas. Nasisira ang ulo sa batas <laughs> dahil lang ang uh, ang uh, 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 Diyos nila or sineserve nila ay uh, you know, mga tao na who are in the wrong side of history, to say the least. <laughs> Uh, kung maalala natin, itong si Attorney Perito, naging notorious rin ito dahil siya yun nag-file ng kaso for uh, disbarment of uh, former Senator uh, Leila de Lima. <laughs> So, Duterte boy talaga ito. At uh, buti na lang, hindi, hindi siya pinagbigyan ng korte. Dahil sabi rin ng korte, Beobo, Beobo, bright.
<laughs> So yun, ang sakit, di ba? Bago ka masira ng tuluyan, masira muna ang ulo mo. Yan ang message of the day. So thank you very much for watching, and please uh, the, share this vlog to friends and relatives na na sumusubaybay sa issue ng I C C involving the Dutertes. Thank you very much for uh, sharing this vlog to them and for asking them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.